Huli yung isa mga kalapatid.
Shoutout sa'yo, Anthony Mix Vlog! May tukod ba?
No. <laughs> Come, come. Good afternoon mga kalapatid. Ah, kulit. Anong ginagawa mo dyan? Inaaway mo yan sila. Ah, kulit. Huwag mong awayin. Kulit talaga. Kulit. Gustong gusto nila ng ano. Kasi sarap-sarap, maalat-alat. Nagkaroon siya ng mga vitamins na nakukuha. <laughs> Pero hmm. <laughs> Nahuli na natin yung nanay mo. Yung nanay mo, nahuli na natin. Nandun na, nakabalik na doon. Pabalik na yung nanay mo. Yung tatay mo na lang uling hulihin natin. Para magbigay na naman siya ng panibagong alagaan natin, mga kasama nyo sa paglaki. Bilis lang naman sila magitlog eh. Hmm. Doon sila sa labas mga kalapatid. Thank you for watching. Bye bye.